Babaeng Chinese nakatakas sa kanyang mga kidnapper sa Laguna. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nakatakas ang isang babaeng Chinese sa kanyang mga kidnapper sa Calamba, Laguna. Kinilala lamang ng otoridad ang biktima sa pangalang Lee, trenta'y dos anyos, tubong Qingyuan, Guangdong, China. Ayon sa otoridad, nagawang maialis ng biktima ang pagkakatali sa kanyang mga kamay at makatakas sa bukas na bintana ng isang bahay sa isang subdivision sa Barangay Punta. Tumakbo si Lee mula sa bahay hanggang sa makarating sa guard post ng katabing subdivision at humingi ng tulong. Iniulat naman ng security guard ang insidente sa pulisya na nagresulta sa pagkakaaresto sa isang Chinese na kinilalang si Hu, trenta'y sais anyos. Sinabi ng biktima sa pulisya na kakilala niya si Hu at kinidnap siya nito para humingi ng ransom sa kanyang pamilya. Sa ngayon, kinasuhan na ng serious illegal detention ang mga nahuling sospek. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.